Ng twenty pesos na kada kilo ng bigas kasi ayaw niyang tulungan si Pangulong Marcos. Ano po ang reaksyon dito ng Malacanang?
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant. Sa pag-amin niya, nandito po ang kanyang sinabi, na uh, imposible talaga ang twenty pesos na bigas, pero pwede siya. Hindi ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si P B B M. Yan po ang tugon ni uh, Vice Presidente ng Vice President.
Okay, yan ano. Paanong, paano naging Vice President ito kung uh, puro politika lang din ang ano, ano, inaatupag na? Hinalal siya ng ano, hinalal siya ng tao para magsilbi sa tao. Pero hindi. Okay, dapat um, ang mga personal na bagay, personal na namamagitan sila ng Marcos at Duterte, dapat isinasantabi yan ni V P, no? Hindi yung lahat na lang, lahat na dapat nakapakanan ng taong bayan ang tinitignan, hindi yung puro politika, no? Ang mahirap eh.
Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo.
Yan, may kaalaman ba talaga?
Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na mayroon kayo para sa taong bayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming. Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taong bayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng uh, bigas kahit, uh, sa, kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas. Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Yun. <laughs> Ang tinding ang bigat, no? Ang gobyerno ay hindi playground. Yan ang tandaan ng mga politiko, mga politician, ano? Lalo na kay uh, V P Sara. Okay? Dapat ang iniisip ay kapakanan ng taong bayan, hindi ang sariling kapakanan lang. Ano? Matindi. Sabi niya, hindi asal bata. Dapat hindi asal bata. Mabuti nga, mabuti pa nga yung bata eh. Yung bata, nasaktan mo ngayon, mamaya ayos na. Peace na sila ng kanyang uh, nakaaway. Pero hindi eh.
Pero ito lang, ano, dapat uh, ang mga bagay na personal ay uh, naisasantabi sa, para sa kapakanan ng tao, no? Kaya kudos kay uh, Attorney Claire. Uh, saludo ako sa kanya dahil talagang uh, pag bumitiw siya ay may laman, ano? Asal bata, dapat hindi asal bata at dapat uh, gagawing uh, um, tapat na magsilbi sa taong bayan, hindi playground ang gobyerno na gawin mo ang gusto mong gawin, magnakaw kung gusto mong magnakaw. Um, yun ang mahirap, ano? So, once again, mga kaibigan, iboto natin yung mga karapat-dapat na senador para sa uh, bayan nating Pilipinas at para sa uh, siguradong nakakatulong kay uh, Bongbong Marcos, ang ating presidente. Boto natin ang alyansa. Okay? Okay, maraming salamat po.